Nahanap na ng NCRPO ang mga case folder ng mga pulis sa sangkot sa kasong administratibo. May database system na rin daw sila para di na mawala pa ang mga dokumento. Si Patrick De Jesus sa detalye.
Mananatili ang direktiba ng Philippine National Police sa lahat ng police regions na siyasatin kung may insidente sila ng nawawalang case folder sa mga pulis na may administrative cases. Ito ay kahit pa nilinaw ng NCRPO na nahanap na rin ang mga dokumentong ito. Paliwanag ng PNP, nagkaroon lamang ng problema sa turnover na kaagad din namang naresolba. Nagkaroon na rin ng maayos na database system sa pagpapanatili ng mga case folder.
Nung nag-conduct po sila ng accounting, kausap ko po mismo yung personnel head kanina, si Colonel Rodel Pastor, ay wala naman pong nawawala. It so happened na kinuwento niya sa akin yung kanilang office, particularly yung Discipline Law and Order section, wherein ito yung repository ng ating mga admin case folder, ay may mga naglipat-lipat ng opisina. Nag-iba-iba din yung mga personnel na humawak nitong mga case folder. So ang nakita dito talaga natin na problema ay hindi nagkaroon ng proper turnover. Kinlarify po nila, sir, wala pong nawawala pong case folder. All accounted po at zero backlog po sila as we speak.
Gayunman, tuloy pa rin ang direktiba upang matiyak na walang naantala sa pagresolba sa administrative cases ng mga pulis.
It is incumbent upon them na maganda nga po ito, nangyari nga po ito at na-brought up dahil baka meron din mga region na similarly ay nakaka-encounter po ng ganitong mga delay po in the implementation po ng mga decision because of some inadvertent misplacement of some documents po.
Ayon sa PNP, halos 4,000 administrative cases na ang kanilang naresolba mula 2022, kung saan halos 1,000 pulis ang tuluyan ng dinismiss sa serbisyo dahil sa iba't ibang paglabag. Sa ngayon, nasa 1,000 admin cases pa ang patuloy na nireresolba.
Pag sa level po ng summary hearing officer, dapat within 60 days ay ma-resolve po nila. Kapag ka nag-file po sila ng MR, yung pong PNP personnel, they have 10 days to file a motion for reconsideration. Pagdating po sa level ng disciplinary authority, dapat within 30 days po ay madesisyonan yan. So maghihigpit po tayo doon sa tinatawag po nating reglementary period. Dapat po hindi po yan lumalagpas.
Patrick De Jesus para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.